Hi mga kadiskarte! Mag-update lang ako sa aking dumalagang baboy dahil uh, one hundred twelve days na siya since A I, no? Uh, paano nga ba siya nakasurvive sa A S F, no? Kung nakara kung napansin niyo mga kadiskarte, uh, sa mga kung na, napanood niyo yung nakaraang vlog ko, uh, dito nga sa lugar namin ay bumalik si A S F. So dito nga talaga sa nag, ang una noon doon sa Purok Mangga, tan, lahat ng baboy nila doon sa Purok Mangga one, lahat ng baboy nila doon natamaan. So yun nga yung uh, may-ari nga ng barako na pinag-iaya nating ating dumalaga ay lahat nga ng baboy niya na namatay dahil sa A S F. So dito mga kadiskarte, dito nga dito sa area namin, ah, doon, doon sa kabila, pakita ko sa inyo mga kadiskarte. So doon nga mga kadiskarte, yun, may babuyan doon. Doon. So ilang hakbang lang mga kadiskarte, no? Dito sa ating babuyan, dito sa expansion natin. So ilang hakbang lang simula dito papunta doon sa babuyan nila ay natamaan talaga yun ng A S F, yung doon. Uh, bagong A I lang din yon. Ang nag-A I nga nung baboy nila ay yung pinag-I ayan din natin ng itong ating dumalagang baboy, no? Namatay din yung yun doon na babuyan nila. So bali may tat, uh, twenty piraso daw na may twenty piraso daw silang lechonin, tapos isang inahin na na A I na rin, nabuntis na rin, no? Uh, namatay sa A S F. So ito nga mga kadiskarte, si dumalagang baboy, no, ng ninety-nine days. Ang tiyan niya ay nag-vlog nga ako noon na isang hindi siya kuma- kumain, no? Isang araw talaga yun siya mga kadiskarte. Ah, hindi talaga siya kumain. So kung napanood niyo nga yung vlog ko noon ay naiyak na talaga ako kasi nga al sabi ko A S F na talaga to kasi tapos na yung doon nga na area, na was out na yung uh, baboy nila, namatay na sa A S F. Bali ilang hakbang nga lang dito sa ating expansion ay ay yun nga, ilang hakbang lang. Tapos ito nga ninety-nine days buntis siya, hindi talaga siya kumain, no? So A S F talaga yan, A S F na talaga yun siya. So ah uh, yun mga kadiskarte. Bago ko nga pala sabihin kung kung bakit siya nakasurvive, no, please po sa hindi pa po naka uh, subscribe po, subscribe na po sa nag-subscribe po. Maraming salamat po sa inyong suporta po.
So yun nga mga kadiskarte, no, uh, paano siya nakasurvive. So una talaga nun mga kadiskarte, uh, nagdasal talaga ako. No, nagsa-, nagdasal talaga ako sa Panginoon. Tinulungan na ako magdasal ng pastor namin. Tapos tuwing uh, nagsisimba kami, sinama niya sa dasal. Tuwing may prayer kami, no, sa simbahan, uh, sinasama niya sa dasal yung aking mga alagang baboy. Tapos pumunta din dito yung aking kapatid, no, uh, ni-rebuke, ni-rebuke niya yung yung sakit ng mga alagang baboy ko, no. Ni-rebuke niya yung sakit ng yung A S F na sakit, ni-rebuke niya na sabi pa kung sa Bisaya pa ay pahawa kayo mga sakit. Pahawa kayo dito sa kulungan. Pahawa kayo dito sa katawan ng aking dumalagang baboy, no, sabi ng kapatid ko, ni-rebuke niya to. So yun nga, una noon talagang dasal, dasal lang talaga mga kadiskarte. Tapos pangalawa na yung suka na purong suka na suka sa nyog. So kung napansin nyo ang mga kadiskarte, yun sa huli kong vlog ay first aid ko sa kanya, suka. So dahil nga mga kadiskarte siya ay survivor sa A S F, may pangalan ako sa kanya mga kadiskarte. Simula ngayon tuwing magba-vlog ako, nakasama yung aking dumalagang baboy. Ang pangalan ko sa kanya mga kadiskarte ay si Sor. Sor dahil siya ay survivor sa A S F. So pakita ko sa inyo mga kadiskarte. Pakita ko sa inyo si Sor. Si Sor ay one hundred twelve days buntis. So ito nga mga kadiskarte si Sor, no, uh, nag-umpisa na niya na ang vulva niya ay lumaki na. So napakalaki na ng vulva niya. So umpisahan natin dito sa baba. So dito mga kadiskarte, laylay na laylay na yung tiyan niya. Tapos punta tayo sa kabila, ito sa gilid. Hi Sor! Yan si Sor! Tingnan nyo mga kadiskarte yung tiyan niya. So pinisil ko to mga kadiskarte kanina. May kunting gatas na nalalabas. Pinisil ko. Kunti lang. So siguro mga one hundred fourteen days ito. Uh, mag-labor na.
Siguro mga one hundred fourteen days. Ito si Sor. So, thank you, Papa Jesus. Nakasurvive ang aking dumalagang baboy. No, ang bait talaga ni Lord sa atin. So, yun nga mga kadiskarte. Ah, samahan lang talaga ng dasal. So, yung mga pagsubok natin. Ah, dasal lang tayo. So, na sana si A S F, mawala na tong virus na to dito. So, ayan si Sor. So, simula ngayon mga kadiskarte, yun nga, ang pangalan natin dyan ay si Sor. one hundred twelve days buntis. So, mga kadiskarte, hulaan nyo kung ilan ang magiging anak ni Mama P, ay ni Sor. Kung first parity to ni Sor. Hulaan nyo mga kadiskarte, ang makakahula may GCash na two hundred pesos. So, i-comment nyo lang mga kadiskarte. I-type nyo lang ang, ang i-type nyo, hulaan ko ang anak ni Sor ay, yun. Lagay nyo agad kung ilang number yung ihula nyo. So, ayan si Sor. So, ito nga mga kadiskarte, ang aking dumalagang baboy, one hundred twelve days buntis. Pisilin natin yung dede mga kadiskarte. Wala pang gatas mga kadiskarte. Wala pang gatas na labas. Ay, mayroon na. Kunti. Malapit-lapit na to mga kadiskarte. Kasi mayroon na siyang gatas. Dito banda. Ito, ito. Ay, dito ata. one hundred twelve days. So, baka mga kadiskarte ay one hundred fourteen days, no? Baka sakto to mga anak, one hundred fourteen days.
So, itong dede niya to mga kadiskarte, ay labing apat ito, pero yung panglabing apat ay wala siyang nipple. Ah, wala. Simula nung maliit pa tal- talaga ito mga kadiskarte, wala talagang nipple ito dito. Yan dito, walang nipple. Pero, ito itong mga dede niya mga kadiskarte ay uh, ma, yung pagitan ay yung pagitan ng dede niya ay nagalit na. Malayo yung pagitan ng dede niya. Nagalit. Ano na istorbo ka? Naistorbo? Naistorbo ang palangga. Sorry naman, naistorbo naman pala. Sa hindi pa po naka-subscribe po, please po subscribe na po. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po.